Aries, may mahina kang aura ng kahusayan, sa dapat na gagawin ngayong araw, kaya kung kaya mong iwasan ang pakikipag-deal ay para ka, makaiwas ka sa gastos at pwedeng malungkot. Sa ibang plano kung mayroong kang naiisip pa kung sa pagkita ng pera, na ibang paraan, ay itigil mo muna dahil wala ding swerte pa na magagawa, at sa iyong pera ay naayon na magsinop ka, dahil doon ka may buenas ngayong araw, kaya huwag ka magpapalabas, para mga buenas mong pera, ay lalong gumanda. Sa trabaho, ay dapat kang maging maingat sa pakikipag-usap, dahil baka ikaw pa ay mabigyan pa ng kalituhan sa madidinig sa kanila, kaya focus ka na lang sa gawain, at makakapagpaaya pa sa iyo sa mga ginawa. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number seventeen, number twenty-five at number thirty-six. Taurus, ang dapat mo naman magagawa ang pahiwatig ay ituloy mo lahat ang nais mong gawin ngayong araw, dahil may ayos kang kahusayan at talino sa mga gagawin. Ang isa lang na iyong iiwasan ay magalit kagad, dahil isa yun ang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin sa pera, at sa mga kaibigan ay may good aura naman sila ng swerte sa inyong magagawa. At kung may dapat kang gawin sa mga magulang ay dapat na magawa muna, nang laging may gabay kayo ng positive energy na masayang relasyon, at dasal ng magulang na maalagaan ang bawat kalusugan. Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto, huwag kang papasok sa deal ng pabigla-bigla, at kung may uutang kahit alam mong mahusay magbayad, ngayong ay huwag mong papautangin dahil hindi na siya makakabayad ng maayos. Sa trabaho ang pahiwatig ay okay sa mga gawain, walang senyales na problema, sa kasama sa sa trabaho ka umiwas, na mahilig magyabang at madalas magsalita ng kaberdehan, kung iyong makakasama ay gastos at ibang bisyo ang kayang maibigay sa iyo, na pwedeng problema mo sa hinaharap.
Sa pagmamahal ay walang senyales na problema, ang laging masaya na iyong nagagawa sa pamilya sa lahat ng oras, ay laging damadami ang good energy ng pag-asenso ng pag-iibigan, at pag-aalagad ng kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue number fifteen, number thirty-six at number ten. Gemini, ngayong ang pahiwatig ay may dadating na pagkakataon na iyong pag-iisipan, dapat ka pang magtrabaho dito o mag-abroad, dapat mong pag-isipan mabuti ang gagawin, pero may senyales sa iyo na kaya mong ding umasenso dito kahit hindi ka mag-abroad, at ngayong araw ay okay sa iyo makagawa ng transaction, dahil para mas mapalapit ka sa tagumpay sa pakikipag-usap, maging maingat ka lang sa tao na may kaiabangan magsalita, isa siya sa pwedeng magbigay sa iyo ng problema sa pera. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw may pahiwatig na may pwedeng mangyari na maliit na problema, kung magiging pabaya ka sa dapat na tapusin na gawain, at huwag ka na muna makikipagtalo, para makaiwas ka sa tampuhan sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya ang tahanan, walang senyales na pwedeng problema, ang laging maalalahanin sa pamilya. Ang nagpapasaya sa iyong gabay na kayo ay alagaan ng laging may dumating na swerte, para sa ikakaganda ng buhay pamilya. Ayon sa gabay ng pag-ibig, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red number eighteen, number twenty-five at number forty. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig, ay dapat na iwasan mo muna, ang maging mabait para makaiwas ka, sa mga taong mahilig magsamantala ng makaiwas ka sa problema, na pwedeng sa pera at sa iyong kalusugan. Sa ibang plano naman kung nakaschedule na, ay dapat mo nang kausapin, kahit malayo pa ay mas mainam na mapuntahan mo, dahil makapagbibigay sa iyo ng swerte at ibang kaalaman sa gusto sa pamumuhay.
Sa iyong pera ay huwag magpapautang ngayong araw nang makaiwas sa problema. Minamahal mo ang abutan ng laging masaya ang aura ninyo para makaipon ng maayos. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga salitang makakarating sa iyo, dapat ay balewalain mo dahil pwedeng pagsubok sa iyo yan sa trabaho, para maging matatag ka, at basta ang alam mong tama ka, ay ituloy mo ang iyong gawain at nang magiging matahimik ang lahat. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw ang pahiwatig, ang maging magiliw ka sa mga anak at sa minamahal, ay patuloy na kayo ay padadatingan ng gabay ng mga swerte ang tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number twenty-two, number fifteen at number twenty-one. Leo, ngayong araw ay maging maingat ka at dapat pang maging wise sa mga makakausap, kahit pa siya ay may kaya pa siya sa buhay lalo na kung lalaki, baka makuhanan ka lang ng good information ay iiwasan ka na. Kaya dapat mong ingatan ang nalalaman na information, kung gusto niya, ay may pirmahan na dapat at magbigay ka ng proposal na pirmahan muna, at ngayong araw ay may good aura ka ng buenas sa maliitang pagkita ng pera. Sa iyong pera kung magbibigay ay ang minamahal, at mga anak ang dapat mong mabigyan, kung may ekstrang pera ng patuloy na dumating ang good energy na swerte sa pamilya. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw sa gawain at walang problema sa mga magagawa. Sa kasama sa trabaho, ang dapat mong iwasan na mahilig magyabang at problema ang mabibigay sa iyo, lalo na sa iyong kalusugan kung ikaw ay mas asama sa kanya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold number ten, number twenty-five at number thirty-three. Virgo, ipagpaliban mo muna ang dapat na iyong pupuntahan, kahit may okay kang aura ng swerte. Ang mapupuntahan naman ay may senyales na may bad na enerhiya na ikaw ay makukuha na pwedeng magpabagal ng swerte, na pwedeng sa pamilya magbigay ng epekto, at isa pa ay paghina ng kalusugan. Ingat ka lang sa mga kausap na mahilig magbigay ng maayos na proposal pero sa una lang maganda, pag nakakuha na ng pera sa iyo, ay pwede mawala na sila at hindi mo na makita.
Ang pahiwatig sa pamilya ay may dalang swerte ang isang miyembro ng pamilya, kaya iyong suportahan pag alam mong tama dahil isa sa magdadala ng swerte sa tahanan para makaluwag pa sa pamumuhay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa mga hihingi sa iyo ng tulong, dahil may senyales na gusto ka lang makuhanan ng mga bagong karunungan, at gusto ka lang nila maungusan ka sa pag-asenso kaya mag-ingat kang mabuti. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color silver number twenty-five, number ten at number thirty-two. Libra, ang pahiwatig ay maging mas matyaga ka pa ngayong araw, sa lahat na dapat na iyong gagawin, lalo na sa pakikipagpag-usap, nang makuha mo ang maayos at ayon sa iyong kagustuhan, at umiwas ka muna sa mga kaibigan na mahilig makisuyo, dahil isa siya ang kayang magdala sa iyo ng suliranin sa pera, at pakikisama sa ibang kaibigan, at mas masaya kung kayo ay mamasyal ng minamahal, para mawalan kayo ng bad energy na nagpapahina ng bawat kalusugan. Sa anak, kung mayroon siyang dapat puntahan ay huwag mong kakalimutan na tanungin at bigyan ng advice, nang lalong siyang humusay sa pakikipag-usap. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng kang datingan ka ng problema, kaya ang pagiging dapat na maingat ka, at maunawain ang dapat mong magagawa sa mga kasama sa trabaho para makaiwas kang mapintasan nila. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty-four, number nineteen at number twenty-seven. Scorpio, ang bigay pahiwatig kung may kausap ka na kamag-anak, o isa kapatid, maging maunawain ka lang, at magiging maayos ang resulta kung ano magagawang plano, at iwasan mo lang maging maramdamin sa ibang tao na makakausap ngayong araw dahil may good vibes kayo ng swerte, kung magkakasundo kayo, lalo na sa paggawa ng pagkakaperahan. Sa trabaho may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat ka sa trabaho. Isa pa ay maging masinop sa mga importanteng dokumento, na magdadala sa iyo na pagkatiwalaan ka lalo ng ilan sa superior.
Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan, ang lagi mong ugaling maunawain ay masaya para sa pag-iibigan, at huwag mong kakalimutan ang nagagawa na nagpapasaya sa mga minamahal, nang lagi kayo ng mga gabay ng swerte na dadating sa inyo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color pink, number twenty-five, number nineteen, at number thirty-four. Sagittarius, ngayong araw ay may okay kang masaya at good vibes ng swerte, kaya kung may plano sa pagnenegosyo ang pamilya, ay dapat na ninyong pag-usapang muli, dahil kaya ninyong gawin na maayos ang lahat. Kung magagawa ay makakatulong para makapagponlad sa pamumuhay. Ngayong araw kung maglalabas ka ng pera, ay may pipirmahan ay pag-iwas muna ngayong araw, nang makaiwas ka sa biglaang suliranin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang dapat talaga ay magsinop pa ng husto, dahil may dalang swerte ang pera mong hawak-hawak ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ay maayos ang lahat ng mga gawain, may senyales kung maipapakita mo ang kahusayan mo ngayong araw, ay makakakuha ka ng papuri sa ilan sa boss, at baka mapalapit ka na sa pag-asenso muli sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number twenty-five, number ten at number thirty-nine. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay dapat kang maging maingat sa usapan para sa pamilya, nang walang maging suliranin sa relasyon, at kung magiging mausisa ka sa ibang kakausapin ay iyong gawin, kung sila ay mainis o magalit ay okay lang sa iyo, para nalihis ka sa problema, at sa tahanan dapat kang laging maging ready dahil may senyales na ikaw ay pwedeng makagawa ng isang desisyon, kaya mapagtanong ka, ang dapat na gagawin ng lahat ay magiging masaya. Sa tahanan ang pahiwatig sa mga kapamilya, kung mayroong silang balak na gumawa ng isang pagnenegosyo, pag-aralan mo kung okay sa iyo, ay iyong suportahan, pero kung may makita kang mali ay pigilan mo na kagad.
Sa iyong pera ay ayon sa iyo ngayong ang magpautang sa mga kapatid, kung lalapitan ka basta iyong sasabihan, sa maayos na pagsasabi, na dapat sila ay magbayad, para parehas kayong makaiwas sa kagipitan sa pera, at laging may gabay na pag-asenso ang madadala sa inyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number eighteen, number twenty-five at number ten. Aquarius, ngayong araw ang pinahiwatig ng iyong gabay, kung may dapat kang gagawing pakikipag-usap, ay ituloy mo dahil may good vibes na pwede na kayo magkasundo, para makagawa ng isang negosyo sa hinaharap. At ngayong araw ay dapat kang maging mapanuri sa ibang kausap, at huwag kang tulong-tulong dahil maaubusan ka ng kahusayan sa dapat na ibang gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay pag-asenso ang maibibigay ng iyong gabay, kaya huwag ka magpapabaya sa trabaho, na dapat kan makatapos, at laging maaga kang papasok ng magtuloy-tuloy sa iyo, ang swerte ng pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera ngayong araw ay dapat kang mag-ingat sa pagpapalabas ng pera, lalo sa ibang tao, ang magulang at mga kapatid ang iyong tulungan kung sila ay lalapit sa iyo, nang patuloy na may grasya ka ng pag-unlad, at gabay na mag-aalaga ng kabuhayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink number twenty-three, number thirty-four at number seventeen. Pisces, ang pahiwatig ang dapat mong gawin ay maging matahimik ka at makinig munang mabuti, dahil doon mo makukuha ang iyong maayos na katalinuhan, para magawa mong mapaayon ang makakadil sa iyong gusto. At ngayong araw ay huwag ka muna pipirma. Mahina ang buenas mo sa pagpirma ngayong araw. Sa iyong pera ay bawal magpautang at tumulong, nang walang pagbagal ng pagpasok ng pera para sa iyo, lalo na sa mga tiyuhin ay huwag magbibigay. Sa trabaho ay maging maingat ka ang pahiwatig, kung magpapadalos-dalos ka sa gawain, ay pwede kang mapintasan ng ibang kasama sa trabaho, at makakakuha ka pa ng kapintasan sa mga boss, kaya dapat kang nakapokus lagi sa gagawin.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maayos, walang senyales na tampuhan, ang lagi mong nagagawa na nagpapasaya sa pamilya, ay laging may good energy ng pag-asenso pa sa pag-iibigan, at mag-aalaga ng bawat kalusugan ang laging maibibigay ng iyong gabay sa buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-five, number thirty-six at number nineteen.